Mga kababayan, mga kabarangay, ito po, kung mapapansin ninyo, sa araw na ito, nandito po ako sa kabundukan kasama ng aking team. Pero sa araw na ito, andito po ang Team Daddy Frankie kung saan hahanapin natin yung mga kababayan nating I P or mas kilala sa tawag na Aeta. Ah, ano, ano sa katutubo yung magandang araw?
Magandang aulo hakaykaw.
Magandang aulo, hakay ko.
Hakaykaw. Kaykaw.
Ah, magandang aulo, hakay ko.
Aulo. Mm, kaganon.
Paano?
Tapos po pagka ano, pagka anong magano sila, yung mga babae.
Oo.
Tapos naman po yung mga lalaki may pamana, sinusun oh, sinusundan po yung mga babae.
May pamana pag ngayon ko lang to mahawakan buong buhay ko. Tining hawakan ko ha. Ay, oo, malambot.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ngayong araw, pumunta ang Team Daddy Frankie sa Bataan upang maghanap at mag-abot ng tulong para sa ating mga kapatid na Aeta.
Mga kababayan, mga kabarangay, ito po, kung mapapansin ninyo, sa araw na ito, nandito po ako sa kabundukan kasama ng aking team. Mga kababayan, ilang buwan na po pag-ikot-ikot natin sa mga bayan-bayan. Pero sa araw na ito, andito po ang Team Daddy Frankie sa kabundukan kung saan hahanapin natin yung mga kababayan nating I P or mas kilala sa tawag na Aeta. Mga kababayan, hahanapin natin ang kanilang mga community para mapag-abot din tayo ng kaunting tulong. So sana gabayan ng Panginoon yung pagmimisyon namin sa araw na ito na ituro tayo ni God sa mga taong lubos na nangangailangan, lalong-lalo na sa mga kapatid natin, Aeta. So mga kababayan, samahan niyo po kami at magandang araw po sa inyong lahat. Hi, pwede po tumuloy? Magandang hapon. Pwede makipagkaibigan? Hello? Kumusta kayo? Okay lang. Si, ilang kayo nakatira dyan? Hmm. Huwag kayong matakot sa akin, kaibigan ako. Ay, tago. <laughs> Hmm?
Andun po yung iba sa ano kabila.
Ah, marami pa kayo dito. Hi po! Hello po! Kumusta po kayo?
Ito po, mabuti naman.
Ah, buti. Salamat.
Galing po ako doon. Ito po yung bahay ko, sir.
Bahay nyo yan. Anak nyo yung mga nandito.
Opo, ito po manugang.
Ah, manugang nyo. Kasi, Nay, ano, bibilhin na namin itong bahay nyo.
Aray ko! Wala pa akong titira, sir.
Ah? Bibilhin na namin.
Mm-hmm.
<laughs> Joke lang. Ako po si Daddy Frankie. Ah, mga charity vlogger kami. Ah, wala lang, namamasyal lang kami.
Ah.
Kukumustahin lang namin kayo.
Opo, galing din po kami doon sa taas kanina.
Oh, ano meron doon sa taas? Mainit!
Pa-national, pa-national I D po.
Ah, na, National I D. Ito bahay nyo.
Opo. Yan po isa, hindi pa nangyayari.
Oh, asan asawa nyo?
Nag, ano po, tatrabaho.
Ano trabaho?
Minsan po, construction, pa extra-extra.
Oh.
Nagpapaupa.
Anong lugar po pala ito?
Puro kotse general eh.
Purok ocho General Lim.
Opo.
Okay ka lang? Oh. Anong laman yan eh?
Kanin po.
Ah. Anong ulam natin?
Wala po, sir.
Walang ulam.
Nagulaw na po kami ng ano, patis na may mantika.
Patis na may mantika. Mm, okay. Ano pangalan pala ni ma'am?
Ako po ang Elenita.
Helenita.
Nickname po Nini.
Nene.
Kilala.
Ate Nene na lang.
Opo.
Ate Nene, pwede ba kitang ano? Ah, pwede ba kitang magkwentuhan?
Pwede po, sir, maghanap tayong bangko na ano, medyo malamig-lamig.
Oh, sige. Yan. Dito lang tayo. Matagal na kayo nakatira dito?
Opo, sir, mga ano, bata pa ako. Lula ko po, tiga rito.
Ate Nene, okay lang idikit ko tong mic.
Ito po, sir.
Okay. Hanap tayo bangko.
Ala po nga po, sir, eh.
Walang bangko? Oh, sige.
Ala po. Ito po, mababa.
Upo ka. Hindi, okay na yan. Upo ka.
Kayo na po, sir, mo po.
Hindi. Okay lang.
Ay, nako.
Yan. Okay lang, makipagkwentuhan si Daddy Frankie?
Okay po. Aray ko, umupo na kayo sa lupa. Wala kasing bangko.
Oh, anong gagawin ko? Eh, wala eh. <laughs> Ilan po anak nyo?
Ay, siyam po.
Siyam.
Pero nag-aaral po silang lahat.
Po?
Nag-aaral po lahat.
Ah, nag-aaral silang lahat.
Mm.
Buti naman, no? Nakakapag-aral na. Kumusta naman ang pamumuhay nyo dito sa bundok?
Medyo okay po. Pagka wala po halos makakain, kamote.
Okay lang.
Eh!
Alam niya bisita kaya inaamoy niya.
<laughs> Diyan po eh, sa manugang ko.
Oo.
Bahay po.
Ayan yung manugang yun nandyan, yung kanina.
Eh, hindi po. Manugang ko po sa panganay, sa pangalawa.
Oo. Pa.
Bahay po ng pangalawa ko.
Oh, tapos ito, ilan kayo nakatira dito?
Bali, ano po kami, yung anim po na bata. Dalawa kami mag-asawa.
Oh.
Walo.
Yung anak niyong siyam, anim na lang nandyan sa'yo.
Mhm. May asawa na po yung tatlo.
Ha? Yung tatlo may asawa na. Anong oras darating asawa niyo po?
Mamaya pa po yun, sir, alas otso.
Alas otso ng gabi?
Mhm.
Bakit?
Sa krus pa po sila nagpunta.
Saan?
Krus. Diyan po sa mga Samat.
Ah, dito. Sa Mount, anong tawag dan?
Samat.
Mount Samat.
Mm.
Oo. May trabaho din dyan.
Nag-ano po sila ngayon, nagtitingin po ng honey?
Honey?
Honeybee?
Nanghuhuli sila?
Mm.
Wala kayong honeybee dyan?
Ala po, sir.
Walang.
May tira po kami diyan konti.
Ah, yun ang hanap buhay ng asawa niyo.
Pag gantong panahon po.
Ah, marami bang honeybee pag tag-araw?
Mula po January, January, February, March, April, hanggang ano lang po.
Ah, pag tag-ul...
May.
Bakit?
Kasi po pag ganito, marami pong bulaklak ng kahoy.
Ah, I see. Pag maraming bulaklak ang kahoy, marami, ay pag tag-araw, maraming bulaklak ang punong kahoy.
Maraming, mhm.
Kaya pala, kaya maraming honeybee na mahuhuli. Yung pulot, ano?
Mm. Opo.
Oo. Magkano naman kita ng asawa niyo araw-araw?
Ano lang po, kahapon kumita po siya ng bagay, bali one thousand fifty.
Oh, malakas.
Bali, ano po yung pitong bote.
Ah, pitong bote ang nakuha.
Mhm.
Ah, doon pa lang sa bukid, pipigain na.
Dito po sa bahay.
Ay, sana, no?
Pinipiga po.
Sana pagdating niya, mayroon pang ano, yung nasa pugad pa.
Pagka ano po, sir, papatira ako.
Oo. Kaya lang, hindi ko alam kung kailan ang makakabalik pa dito. Hmm. Ate Neneng, pangalan mo ulit?
Nini po.
Nene, oo. Ate Nene, salamat ah. Ang ganda lang ng bahay niyo, no? Simple lang. Ilan taon ka na nakatira dito?
Bata pa po ako, sir.
Ah, bata pa.
Opo.
Mga ninuno nyo talagang dito na rin, mga magulang ninyo.
Mhm. Mhm. Dito po.
Saan nag-aaral yung mga anak nyo po?
Jayag po, dito po yung elementary sa Eva Aita Elementary School.
Ah, nilalakad nyo lang din?
Malapit lang po, sir. Ito lang po yung elementary.
Ah, malapit lang. Oh, buti na, buti naman.
Yung high school naman po sa bayan. Pagka wala pong motor, maglalakad lang po sila madaling araw. Mga alas four o'clock, ganyan. Minsan po alas singko lumalakad sila.
Alas singko madaling araw?
Mhm. Tiyaga po talaga, sir. Kung hindi po sila magtsatsaga, hindi po talaga sila makakapag-aral.
Opo.
Katulad ko nga po, nung maliit pa po ako, dito pa ako nag-aral.
Opo. Mm-mm.
Kada papasok po ako, halos sa isang linggo, dalawang beses lang. Pero awa po ng Diyos, nakatungtong po ako ng high school.
Ah, nakapag-high school din.
Mm, second year lang po.
Oo. Ah, at least hindi na ano, ah, kumbaga, kasi yung iba, hirap na hirap makipag-usap sa mga Tagalog, no?
Sige, dun, opo.
O, buti, ka, buti kayo marunong na kayo magtagalog. Pero yung ano, yung sarili nyong ah, lingwa, yung salita ninyo, nagagamit nyo pa rin pag kayo-kayo na lang.
Mhm. Opo, kami po nila nanay ko. Dito po.
Ah, yung mga bata hindi na nila alam.
Tagalog na po, sir.
Tagalog na sila.
Mm. Pero po limay, hanga po ako sa limay sa mga tito ko po.
Mm.
Kahit po unat na yung buhok nila, marunong po na lingwahe namin.
Ay, ganun.
Tinuturuan po kasi nila. Kasi po may nag, ah, ah, may, na, may pinaka-teacher din po sila na pagdating po ng Biyernes, hiwalay po sa klase talaga.
Mm.
Yun po nagtuturo ng salita ng katutubo.
Ah.
Halimbawa po ngayon, ah, magandang aulo hakaykaw, ganun po. O, magandang araw po sa inyo.
Ah, ano, ano sa katutubo yung magandang araw?
Magandang aulo hakaykaw.
Magandang aulo, hakay ko.
Hakaykaw. Kaykaw.
Ah, magandang aulo, hakay ko.
Aulo. Mm.
Magandang aulo, hakay ko. Ayun. Ano yung ah, tamang tawag sa inyo na hindi masakit sa tainga? Kasi kagaya sa amin sa Pangasinan, taga Pangasinan kasi ako.
Mm.
Pag tinawag mong panggalatok yung mga tiga sa amin sa Pangasinan, medyo masamang pakinggan. Ang tamang tawag sa amin kasi Pangasinense.
Mm.
Sa inyo po, anong ah, tamang tawag sa inyo?
Yung iba po kasi, kulot ang tawag.
Ah, kulot.
Mm, kulot po. Pag yung iba naman po na hindi namin katribo, kasi po, dito sir, halo po kami.
Mm.
Isang magbukon, mag-anchi, halo po kami. Yung, may, yung magbukon po, pamilya ko lang po nanay ko.
Mm.
Dahil talagang dito po sa Bataan. Yung mag-anchi po, Zambales to Pampanga.
Ah, ba, pag may lugar, may iba-iba rin pala.
Mhm. Tapos po yung ay, mhm.
Pero Aeta rin ang tawag doon.
Ay ta.
Ay, yung beken na yon, ano yun, parang, ano ibig sabihin nun?
Magbukon po yung talagang kinikilala po siya.
Ah.
Magbukon. Kumbaga ko may, sa amin po magbukon kasi, sa kay Gob po may nakaupong ay ta magbukon na bukal po namin. May bukal din po kami.
Pag sinabing bukal, ah, kamag-anak?
Bukal po, nakaupo. Para pong gobernador.
Ah, ah, may posisyon.
Ang tawag po dun. Kaya lang po bukal. Mhm. Yun po ang kinikilala namin. Kung ba, siya po yung pinakapuno sa lahat ng mga katutubo.
Ah, siya yung kumbaga kung anong sinabi niya, yun ang susundin.
Ah. Ah, uh, yun po. Para po kay Gob, ganun. Kung ano sinu sasabihin niya, yung lahat po ng mga ano niya natutupad, mga patakaran, sa batas, ganun.
Mm.
Para din po sa amin ganun.
Ah, parang ganun din.
Mhm.
Parang di, kagaya rin sa aming mga unat. Kasi tawag nyo sa amin, unat, no?
Mm. Unat. Mm.
Tawag nila sa inyo, kulot.
Kulot.
<laughs>
Pero po iba sir, yung iba po pag tinatawag ng ganun, nagagalit.
Sino?
Yung iba po rito sa amin na hindi gaanong oo, hindi po gaanong marunong ng Tagalog.
Ay, yung mga kulot. Opo.
Meron po dito na hindi marunong mag-Tagalog, 'pag kinausap niyo nakatingin lang siya, "Aw, aw," gaganon lang po sila.
Oo. Oo, kaya kaya tinatanong ko kasi siyempre parang first time ko rin na although may mga nakausap na ako before sa ibang lugar, kagaya sa Daet, may mga nakausap na ako, ah, ang tawag sa kanila dun is Manide.
Hmm. Hmm.
Oo, mga kagaya nyo rin sila. Pero tinatanong namin lagi yung ah, tawag sa kanila kasi minsan, gaya ng sinabi mo, yung iba hindi pa nakaintindi, baka magalit, baka, baka panain kami.
Ah, opo, opo. Opo, totoo po yun, sir.
Yun ba yung pinakaarmas ninyo, yung mga ano, pana?
Mhm.
Ano yun? Totoo ba yung sinabi na may lason yun?
Noong sinaunang panahon po, pero ngayon po pagka ginagamit namin yun, halimbawa po may nag-order sa amin na sasayaw kaming katutubo, pero hindi naman po totoong pana, sir.
Opo.
Yung parang talim talim lang siya ng kawayan na kahoy na gan'to, gagawa lang po sila, pinaka-design lang po baga, mga gumaganon sila, sumasayaw, oo, yun lang po.
Oo. Ah, ah, pag sumasayaw. Ay, ikaw, eh, sumasayaw ka ba?
Opo, sumasayaw po ako. <laughs> Kaya lang <laughs> kaya lang po nakatapis, sir.
Oo. Pwede sampulan mo ko. Ah,
Kaya lang po yung lalaki na gano'n siya may pamana.
oo. Pa, pwe- sampulan mo nga ako, te.
Lalaki po yun. <laughs>
Pwede ba yon? Gusto ko lang makita.
<laughs> Ala po kasi si si tatay ko marunong po.
Si tatay, nasaan si tatay?
Mm, diyan po sa kabilang bahay, yun po pinanggalingan ko kanina.
Tayo na lang dalawa, turuan mo ko.
<chuckles>
Paano ba yun? Ano yung tradisyon talaga yun? Anong tawag sa sayaw na yun?
Ano po, sayaw ng katutubo.
Ah, sayaw ng katutubo, yung, paano ba yun?
Hmm.
Tak, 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 tak.
Opo, opo, may kinakalantog po silang ganyan, mga para pong tambol na gano'n.
Paano? Oo. Paano sayaw nun?
Aano po kayo yung gaganon po yung pupwesto, gaganon.
Ay, ganyan. Teka, teka.
<laughs>
Teka, ako ang magtakatak, takatak. Sampulan mo nga ako na. Sige nga. Dito.
<laughs> Ay, sir.
Paano, paano yun? Paano ba yun?
Gaganon po sila una po ng sayaw, gaganon.
Oo, sige. Paano?
Tapos po pagka ano, pagka ano gumaganon sila, yung mga babae.
Oo.
Tapos naman po yung mga lalaki may pamana, sinusun oo, sinusundan po yung mga babae.
May pamana pag ah, ano ay sinusundan ng babae?
Hmm.
Ano yung ibig sabihin nun ba't ganun?
Kultura po.
Ah, kultura talaga.
Opo.
Oo.
Kasi po sinanay ko ng ano, sabi po sa amin, "'Pag kayo nag-asawa huwag kayong susunod sa kultura natin." Dahil po sa amin, sir, bawal po yung kultura talaga na nag-asawa ako yung babayaran ako.
Oo.
Ba kasi po dito sa amin marami, mga tiga mag mag-antsi.
Opo. Oo.
Pagka binayaran po yung isang babae, hindi ka na po puwedeng kumain sa bahay ng nanay mo, hindi ka na puwedeng uminom, kahit patayin ka nung asawa mo, puwede, sir. Gano'n po yung kul mhm.
Ah, 'pag binayaran. Kaya hindi niyo sinusunod yung gano'n.
Hindi po. Kumbaga po batas po namin yun nung mga ninuno namin.
Ah, ba't ah, yun pala yun yung sinasabing pag, ah, alay ba yun?
Oo, alay.
Alay yung halimbawa may anak kang dalaga, Nagustuhan ko, aasawahin ko siya.
Mm.
Pero bago ko siya mapangasawa, babayaran ko.
Oo po, ganun po sa tinatawag po doon sir, dute.
Pero, oo, tama, naririnig ko na yan.
Mm.
Pero ang, ang katumbas pala nun, kahit na bugbugin ko yung anak mo, wala kang magagawa?
Ah, ala po sir. Kaya po hindi po namin, hindi po pinapasunod ng mga, hindi na po sir.
Ah, kaya hindi nyo na sinundan yung ganun. Kahit patayin yung sabi mo.
Mm, kahit po patay. Kahit po halimbawa po, mga anak ko nagutom.
So, oo.
Inang, kasi po inang po yung tawag namin sa nanay.
Opo.
Nang pahingi akong pagkain, walang pagkain yung mga apo nyo. Hindi ka po papansinin dahil binayaran ka na po ng lalaki eh. Kahit mamatay ka ng gutom, hindi ka nila papakainin.
Sinong hindi magpapansin sa'yo?
Nanay ko po, magulang ko. Dahil po ako, binayaran na ako sa kanila.
Oo. Ah, halimbawa, ikaw yung anak, eto nanay mo, inasawa kita, tapos nagugutom ka, hindi ka pwede humingi.
Mm. Hindi po ako pwedeng humingi sa kanila. Hindi po, sir.
Bawal talaga. Kahit makiinom ng tubig.
Bawal po. Hindi po. Bawal po. Kaya po hindi na po namin sinusunod yung batas namin.
Ganun.
Ang sinusunod lang po namin, pag may humiling po na katulad po sa bayan, ah, paanohan niya ako ng sayo katutubo, kahit mga sampung babae o lima.
Opo. Hmm.
I-aano po namin, paper forms po namin sa kanila yun, para po pakita namin na ganun po yung kultura namin.
Oh, perform. Opo.
Pero po yung sa punto na talagang babayaran kami ng magiging asawa namin, ayaw po namin, sir.
Oo. Ah, kasi naisip nyo na hindi maganda.
Opo, hindi po maganda.
Pero ang kulturang pagsayaw, yun ay sinusunod nyo pa.
Mhm.
Pero yung kulturang bibilhin ang anak, sa bagay parang hindi rin maganda, no?
Sinusunod po. Ay, dito po kasi sir, marami dito sa amin.
Ah, meron pang ganon?
Meron po, meron pang babayaran, yung babae, babayaran ng fifty thousand.
Oo.
Bandang huli po, ihiwalayan ng babae yung lalaki. Paano po yung binayad ng lalaki? O bula.
Mm-mm.
Ala, hindi man po din makuha yung anak niya. Halimbawa po may anak silang isa o dalawa, hindi po makukuha ng lalaki.
Oo.
Nasa nanay.
Nasa nanay pa rin.
O kung naghiwalay sila, sixty thousand o fifty thousand binayad ng lalaki, baliwala din po yun, sir.
Baliwala din.
Hindi din po mababawi yun. Kahit po patayin natin yung babae, hindi niya mababawi yung pera niya na binayad doon sa babae.
Oo, kasi nagamit na yun. At saka napunta yun sa nanay ng babae.
Uh-huh. Kaya sabi nga po, sabi nga po sa mga anak ko, naku, kung mag-aasawa kayo, huwag yung may bandi, sabi ko.
Oo.
<laughs> Huwag yung may duty.
Huwag yung may dote.
Masakit na yung ulo ko, tapos dadagdagan niyo pa. Buti nga po yung mga nag-aasawa nila, pakiusap lang po.
Oo. Pero, pero sa nakikita ko rin ngayon, ah, paano naman yung mga nagkakaasawa na unat at saka kulot, okay na rin yun? May mga na...
Okay po. Pag-uusap lang po ng magulang sa magulang.
Ah, sa magulang sa magulang.
Hmm.
Pero wala namang kaso regarding doon sa mga kultura ninyo at kultura ng ah, mga unat.
Duty. Ala po, sir. Nasa kasunduan po ng magulang yun.
Kung talaga nagkagustuhan.
Kasi napansin ko marami na eh, no?
Opo.
Naghahalo na. Pero ma, ma- ano, malakas pa rin ang dugo ng uh, sa inyo, ano?
Malakas po talaga siya.
Malakas talaga.
Kahit po sa limay ganun, mga tatay, kulot, nanay, unat.
Isa pang tanong, Ate Ning, kung hindi mo mamasamain, yung buhok nyo talaga, hindi yan uh, sinusuklay din?
Malakas po talaga. Sinusuklay po, <laughs> sir. Nalaglag nga po yung suklay ko.
Nalaglag?
Opo. <laughs> Nandiyan po kalainang.
Pero kahit anong suklay, ganyan talaga.
Malambot po siya, sir.
Ah, malambot?
Mm, malambot. Ay, nga po yung buhok ng anak ko, naiikat niyang ganun.
Okay lang hawak. Okay, okay. Ate Ning, okay lang hawakan?
Okay, sir. Baka paghawak niyo, maunat naman. <laughs>
<laughs> Hindi pa ako nakahawak ng buhok ng ano eh.
Okay naman, sir.
Okay lang.
Hawakan niyo.
Hawakan natin mga kababayan. So, kayo mga kababayan, nakahawak na ba kayo ng buhok ng mga, kabab mga kapatid nating mga katutubo? Ngayon ko lang to mahawakan buong buhay ko. Salamat kasi nakatagpo tayo ni Ate Nining na mabait at marunong magtagalog. Tining, hawakan ko ha. Ay, oo, malambot.
Malambot po yan, sir. Kahit po, ano, suklayin ng suklayin.
Parang kahit suklay na suklay, ganun pa rin hindi uunat.
Mm. Hindi po. Pero po pagka iniipit po siya, katulad po ng anak ko na yun, yun po yung naka-green, yung green na green na damit.
Mm. Ay, yung pina... Oh. Ay, ito, yung lalaki.
Ayan po, maiksi po. Babae po yan, sir. Ayan.
Ah, babae. Anak, halika nga.
Oh, yan po.
Okay lang.
Dapat ka rito. <laughs>
Halika. Anak niyo rin.
Ayan po, dati po maiksi siya, pero nung iniipit niya yan ba ganun, humaba na po.
Anak, ano pangalan mo? Sorry? Irish. Akala ko lalaki, sorry. Ilang taon ka na? fourteen. Nag-aaral ka naman. Mm. Ganon din yung buhok. Nakatirintas talaga.
Oh, ayun po sa likod, oh.
Ah, pero pag tinitirintas ninyo yan, gaano katagal yan? Parang hindi na tinatanggal. O matagal.
Saglit lang po, sir.
Ha?
Saglit lang.
Pero binabaklas nyo rin?
Mhm.
Ah, pag nagsawa na siya.
Pagbaklas po niya, unat siya, medyo unat.
Oo.
Pagbaklas niya.
Ah, pag binaklas na, magiging unat na yan.
Mm, unat po, unti-unti.
Pero babalik pa rin sa kulot.
Ah, bumabalik.
Sa natural niya.
Siya lang po nag nag-iikat niyan.
Ah, ganyan lang. Siya lang.
Mm, siya lang po. Isa po ako pag bumababa ko, ipitan mo ng buko, wala akong pang-ipit doon nakakabili. O, ikat niya po yun.
Isang tanong pa. Curious lang ako. May kuto rin ba?
<laughs> Ah, mayroon po, sir. Diyos ko po.
Ah, meron din.
<laughs>
<laughs> Oo nga naman.
Meron po, sir.
<laughs>
Ma makati nga po. Sabi ko nga po sa manugang ko, ay, Diyos ko, bunutan mo ako ng uban, tsaka ano, kuto.
Oo.
Tiris po siya na, sir. Nanay, marami kang kuto. Sabi ko. <laughs> Meron di po, sir.
Ah, meron din. Oh, parehas din sa amin.
Mm.
Nangati tuloy ako. <laughs>
<laughs> Diyos ko.
Ano? Ah, sige. Ah, salamat sa ano, ah, marami akong natutunan sa inyo sa araw na ito. Ano? Pahingi nga isang sakong bigas. Eh, bigyan natin si nanay ng isang sakong bigas.
Aray ko.
Makatulong man lang. Nanay.
Ay, papasalamat po ako, sir, sa ibibigay niyong tulong sa akin.
Mm-mm.
Pantawid gutom na din po yun. Kasi po minsan, ano po, tulad po nung nakaraang linggo, Kikita yung mister ko, dalawang kilo, tatlo. Pagkakasya po namin yun.
Oh.
Makapag-aral lang po yung mga bata.
Opo.
Kasi po may graduating na din po ako high school ngayon, isa.
Ah, may graduating na rin.
Opo.
Oo.
Tsaka po isang grade eight. Yun po si Iris.
Ayan.
Grade eight na po sila.
Ayan, Nay, may isang sakong bigas tayo.
Ay, salamat po, sir.
Sana makatulong. Ha?
Salamat po, sir.
Salamat.
Ulam na lang po yung bibiling ko.
Ulam na lang. <laughs> Ano, oh, ano, uno, ano inulam nyo kanina, sabi mo?
Ano po, patis tsaka mantika. <laughs> Ay, hindi na po kakahiya, sir. Ay, totoo naman po. Ayan.
Opo, ayan, oh.
Ayan.
Ayan mga kababayan, oh, yung tira nilang ulam kanina.
<laughs>
Patis tsaka mantika.
Hindi po kasi kami napaggulay, sir.
Oh.
Nagugulay po kami ng malunggay. Hindi po nakapanungkit.
Pero ano, nakakabilib kayo, ano, kahit nandito kayo sa tuktok ng bundok, talagang ah, marami kayong alam ng mga pagkain, maparaan. Nakakabilib. No? Tapos mga kababayan, no, sino pa ang gumagamit ng bao ng nyog? Para ngayon lang, di ba mga kababayan? No?
Malamig po dyan pag umiinom ng kape, sir. Masarap humigop dyan.
Ah, ganun. Pag
Kaya po pag nga nagbibiyak kami ng nyug, iyan po ginagawa ng mister ko.
dito kayo nagkakape
Higupan po niya ng gulay. Oo, oh, higupan po niya ng gulay. Kaya lula ko din po nung nabubuhay, isang bandel-bandel po yun, kulo.
na ganito.
Uh-huh.
Anong tawag nyo dito?
Kulo po.
Kulo.
Kulo.
Kulo. Ayan. Mga kababayan, kahit yung mga sinaunang lulot lula namin noon, nakikita ko pa mga kababayan na parang ginagawa nilang mangkok or bowl. Pero dagdag kaalaman, no? Ngayon ko lang, ngayon ko lang din nalaman na masarap daw uminom ng kape sa kulo.
Sa kulo. Kulo ng nyog.
Kulo ng nyog.
<laughs>
Sa amin naman bao.
Oo nga po, ganun din po. Kaya lang po, malalim na po yun.
Oh, pero
Ang salitang kulot na po yun, eh, kulo.
ah, kulo. Oh, malalim.
Mm.
Yan. Yan. Di ba? Mga kababayan, dahil sinabi ni Ate Nene na ulam na lang, bigyan pa rin natin siya pambili ng ulam. No?
Aray.
No? <laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko.
Teneng, pagpasensya mo na to para makabili ka ulam.
Aray. Ay, salamat po, sir. May pamasahe na po yung mga bata bukas. <laughs> May pasok po sila.
Oh.
Wala po silang pasok ngayon.
Ah, oo, kasi holiday ngayon.
Oo, dalawang araw pa po.
Dalawang araw.
Papasalamat po ako, sir, at medyo na-interview niyo po ako. <laughs> Malaking tulong na po itong naibigay niyo sa amin.
Oo. At Ate Neng, ah, naka-video yan.
Opo.
Okay lang i-upload ko sa ano, ah, YouTube. Okay lang po.
Okay lang po yun, sir.
Ay, salamat po.
Sanay po tayo ma-interview <laughs> kahit saan.
Ah, gano'n. <laughs> Salamat po. Ah, kumusta mo na lang ako sa iyong asawa? Pagka dumating siya, sabi, pakisabi na lang ah, ah, nanggaling dito si D F. Yan, mga charity vlogger kami, mag-iikot kami dito sa inyong lugar at uh, yun, titingin kami sa mga kagaya ninyo at kami mag-aabot ng kaunting bigas, tsaka yan, kaunting tulong.
Um,
At sana nakatulong po si Daddy Frankie.
salamat po, sir, ng marami.
Thank you so much. Yan mga kababayan, mga kabarangay, si Ate Nene na unang uh, Na interview at uh, nakausap natin dito. Ayan. So maraming maraming salamat at uh, shout out po sa Team Rise Above. Mabuhay po. Ayan. Tita Hanes, thank you so much. God bless po. Mabuhay. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayo lahat.
Salamat po.
<laughs>